Mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga ka-idol. Ito pong aming iniluto na pinagtulong-tulungan po namin magkakapatid ay aming pa-surprise dun sa aming mahal na nanay. Ayan, ito lang po ang amin talagang nakayanan sa ngayon. Ayan, tayo ay, ayan, buhatin na ninyo. <laughs> Ating i-surprise yung aming nanay.
Yung mga pangkumpay ay ang aking ulaman.
Hindi kasi niya alam na kami ay maghahanda. Ayan. Pangunahan ng pagkanta ng happy birthday, ha.
Kawawan Kailangan ninyo lang.
Hoy.
Isa-isa.
Ayan. Bilisan nyo, baka mag-cancel ang aking gawa. <laughs> No space na ako. Ayan, oy. Sabay-sabay. Hoy. Sabay-sabay na lang ang happy, happy, happy birthday. At baka makapiright tayo, sayang. <laughs> Ayan, mga ka-idol, andyan na papunta na kami sa aming mahal na nanay. Ayan, ito ay wala siyang kamalay-malay na kami ay may bit-bit din eh. Ayan, bakit baga akong kasunod?
Makanta tayo ah.
Ayan, nandito na. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you!
Happy
Birthday to you! Sa iyong kaarawan, maligayang maligaya, maligayang bati. Ayan, happy birthday, Inay! Ayan ang aming munting nakayanang handa.
Wala nang iba kung hindi yan lamang ang nakayanan ng mga anak. Anak na mahihirap.
Ba na po namin ang aming minamahal na nanay. <laughs> Ang aming minamahal na nanay ay aming pauupuin dito sa harap ng kanyang handa.
Maupo daw siya dito ay at makain na daw siya.
Ayan, mga ka-idol.
Ito na kay inay. Ay.
Ay, ito sana nga ni. Oh, maganda. Ayan.
Hindi na dyan sana sa maiyot mainit.
Ayan po ang aming minamahal na nanay.
Inay, ang ano, ano na natin?
Oo. Ayan, ating bubuksan ang regalo ng isa sa kanyang mga anak. At kami talaga, wala kaming regalo talaga.
Nasaan ang may-ari nito?
Wala talaga kaming kapera-pera.
Baka nagkapakad Ah,
O ayan, ito po ay sa kanyang minamahal na anak na si Fernando Jose. Ay, hindi.
Fernando.
<laughs> Si Fernando Rocas. Ayan, yan po'y para sa kanyang anak na si Fernando Rocas.
Nandito, si Ninong. Inay.
Ayan siya. Ayan, yan ang nagregalo mga ka-idol.
Ah, dahil pagkain, inay.
<laughs> Ayan, buksan natin at baka tayo mawalan ng ano, signal.
Ah, alin ba kayo sa kakasawa yan?
Ah, buksan daw ng
Op.
May regalo. <laughs> Yan, tip lang yan.
Ayan, surprise!
idaan ito sa mukha ng may-ari nito. Regalo na ito ay idaan ang video.
Surprise!
Yung hirap buksan. Ayun po ang may-ari niya, no?
Wala yan. Wala yan. Walang surprise yan.
Siya ang may-ari at ang kanya namang asawa ayan.
<laughs> Wala yan.
Ayan na mga Yeah!
Inay, tingnan mo! Meron pa siyang lotion!
Ano yan? May lotion at mayroon siyang Bear Brand.
Oh, ang dami!
Iwa! Ay!
Mahanap pa ng kano yan.
Ayan, inay, kunin mo yung gatas mo.
Oo, para makita.
Damputin mo yung gatas.
Damputin mo yung gatas. Ah! Wow! Ayan, may pera.
Ah, ayan ang galing kay sa kanyang anak na si Fernan Roca.
<laughs> Ayan na. Ayan, yan ang nagregalo niyan, ang kanyang si Fernando Rocas.
Akala ko yan, dami hinabaan ko.
Ito naman ay ang ito'y pante. Ito galing lang inay sa mga anak-anak, pinag-ambag-ambagan namin tong pante na ito. Kailangan mo tong
Ay ano kaya, tingnan mo inay kung magkakasya sa iyo.
bubuklatin mo ito.
Buklatin mo.
Bakit? Bakit? Maliit, malaki.
Baka maliit.
Ay, may mga pangalan.
Yeah!
<laughs>
Buklate! Harape sa iyo, harape!
Ay, suotin mo, inay.
Ayan.
Huwag mo na itatanggalin. Para sa bahay.
Oh, oh, dami!
Ay.
Ayan, may pera din ang kanyang mga pante.
Tingnan mo muna ang isa-isa. Ayan ang mga pangalan niyan. Kung para kanino yan, inay, oh.
Ayan.
Tingnan niyo muna.
Yan, may mga pangalan yan kung kani-kanino galing yan.
Mga apo. Oh, kay Angelina, kay Emily, kay Ira, at kay Ila.
<laughs>
Oh, may next pa raw, inay.
Ay, sus, may laman pa rin.
Ah, may next pa.
May laman, oh.
Yung orange naman, orange.
Ayan, orange naman.
Orange.
Kanino naman galing yan?
May nakabalot na diaper.
<laughs> May palaman diaper, inay.
Hawakan mo yan. May diaper. Hugugin mo, hugugin mo.
Huguga.
Para hugugin mo.
Yeah!
Ayan! Yan ang haba!
Bili natin ng TV. Saan galing yan? Sa mga anak-anak din yan.
Ayan.
Kay Evelyn. Kay Prinsesa Donya ito, Donna. Ito kay Susan.
Susan. Ayan na.
Diba?
Saan yun?
Ay, mahaba yan.
Ay, malaki.
Oh, diba? Oo, oo. Oo. Oh, diba?
Ayan, dami ng pera ni inay. Mangungutang ako mamaya. <laughs> Joke lang.
Pang isa.
Ay, last na yan, panty na yan. Ay, yan ang wala na. Wala na laman, inay yan. Wala na yan laman, inay. Oh, oh, oh. May baka ha.
Buklate!
Yeah! Ayan!
Oh.
Ay, may kay, ay, kanino yun, ay?
Oh, ayan.
Hindi siya maniwala.
Meron din pala si Teresa Lucas.
Kay Ate Marites, kay Jocelyn.
Ayan, may kay Jocelyn, inay. Ayan, ang kay Jocelyn.
Ha? Ba't nagbigay si Jenny? Eh, nag-surprise din siya sa iyo. Eh, dami.
Ayan na, ang dami ng pera.
Isa, isa. Sili, sili, sili.
Ayan, hindi maipaliwanag ang saya ng aming nanay ngayon, mga ka-idol. Ayan.
Isang panty pa yung bunso.
Oh.
Asan yung bunso?
Ano yung bunso?
Brief. Bunso, brief pala. Oo. Brief ng bunso.
Asan na si Bunso? Ayun.
Basta wala.
Akala ko may pahabol.
Ayan, hindi maipaliwanag, mga ka-idol, ang kaligayahan ng aming nanay na isang bag ang naging pera niya.
Isang bag na pera, ang pera ngayon ni inay. Isang bag na pera.
Ayan.
Kaya baka ako holdapin niya.
Oh.
Isang bag ang naging pera ng aming nanay. Ayan, <laughs> sa puno na sa bag.
May isang brief, wala yung kay Bunso.
Ay, ang kaso, yung bunso, nasan yung brief? <laughs> Wala yung brief ng bunso. <laughs> Ayan, mga ka-idol, pansamantala na muli tayo maghiwa-hiwalay at kami ay <laughs> chichibog muna ng aming simpleng handa. Ayan, magandang magandang hapon na lang sa inyong lahat dyan.